Tell me something that might just take the pain away.
Eto na guys, tingnan niyo yung panahon ngayon. Nandito na yung autobus ko. Grabe ang hangin din. Basa pa ang buhok ko.
Hello, hello, hello! Siyempre, kinumusta ko kayo ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi saan man dako kayo ng mundo. At eto na nga guys! At nandito na ako sa Moncloa at syempre maulan ang panahon ngayon for today's video. Malamig-lamig, o diba? Kaya naman, pagtiyagaan na lang muna natin. Total, hindi naman malakas ang ulan, tumigil siya. Kaya lahat ng mga tao ay parado na hindi na magpayong or gumamit ng payong, o diba? Kasi nga tumigil yung ulan kahit papaano. Kaya maswerte pa rin ako dahil habang ako'y nagbibideo ay wala akong masyadong hawak-hawak sa aking kamay, o diba? Kaya talaga grabe, super duper ang pagbibideo ay talagang napakahirap naman talaga kahit papaano, diba? So eto na nga, at syempre lakad-lakad papunta sa paradahan ng aking autobus na kukunin kung saan ako'y magtatrabaho sa iba-ibang lugar, kung saan ako matoka, ay doon talaga. So kaya yun, syempre ang unang gagawin, yung pinaka-main talaga na aking unang trabaho ay minsan talaga <clears throat> dito sa Madrid. Pero depende pa rin yun. Pero ngayon syempre lagi nyo nakikita na doon, pafuera ang aking work. So ito na nga at syempre ang uh, napakagandang garahe. Ito maraming namamanghang garaheng yan guys dahil super duper maganda naman talaga, diba? So kahit mga Intsik, Japanese, talagang kinukunan nila ng video yan at saka picture, namamangha sila, diba? So yun lang ang aking chismis ngayon. Kaya samahan nyo ko guys for today's video na maulan ang panahon. Kaya naman, tara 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 tara, o diba? Kaya yan, maraming mga display ngayon ng mga magagandang damit, o diba? Pero uh, kahit na mula nung umpisa guys, itong anong tawag dito, tindahan na yan, kahit pa pumapasok ako, kapag pumupunta ako, nagagandahan na ako ng display. Pero pag nasa loob na ako, ewan ko bakit hindi ako makabili ni isa dyan. Hindi ko alam, kahit sandalya. Kasi sa iba naman ng mga tindahan, kapag unang pasok ko pa lang, talaga nai-impress ako, talagang bumibili ako talaga. Pero ewan ko dito sa tindahan na to, kahit super duper magaganda ang mga damit niya, Hindi ako ma, hindi ko ma-approve, ma-approve, approve sa sarili ko na bumili. Bakit kaya? Sabi ko, Diyos ko, gusto kong bumili pero wala akong magustuhan talaga, guys. Hindi ko sinasabing pangit yung mga damit. Magaganda yung mga damit. Kaya lang yung talagang gusto kong damit, hindi ko, hindi ako ma-impress, I mean. Guys, andito na ako sa babaan ng autobus. At syempre, kukuha na rin ako ng aking bus sa baba.
Nandito na tayo sa wala na namang hagdan, no? Na ano, Diyos mio. Hagdan talaga. Hagdan talaga. Sira na naman. Ayan. Oh, ang hagdanan. Hola. Guys, tingnan nyo yung pila ng autobus na kukunin ko. Grabe. Traffic kasi pag ganito. Sa karetera. Traffic siya. Ganun yun, guys. Pep, pep, pep. It's a rainy day. Hallelujah. It's a rainy day.
¿Qué pasa por la avenida Juan trece?
Buenos dias.
Hola.
Ah, te compré focaccia. Pensé que era focaccia, pero bueno.
Mayor.
Vámonos.
Ito na nga guys, at nakabalik na ulit ako dito sa Madrid. Kaya naman, pero tumigil na yung ulan guys, kahit papaano. Pero nung tang tanghali, grabing bagsak ng ulan, super duper. Pero ngayon kahit papaano ay na, tumigil na siya. Siguro naman eh bukas hindi na uulan. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagyakap. Siyempre lagi kong sinasabi sa inyo na mag-ingat tayo. At syempre, dalhin natin sa Mister at si Miss Pasensya para buhay laging masaya, para uwi tayo ng kumpleto sa ating mga mahal sa buhay kapag uuwi tayo, di ba? Unang-una, kailangan nating uh, pangalagaan ang ating katawan, ang ating sarili, disiplina sa sarili, ganun yun guys. So maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Hanggang dito na lang. Please naman, pakipollow naman ang aking Facebook account, ang Gigi Buesing. At dito naman sa aking YouTube channel, Gigi Buesing point eight. Bye!
Wala na ko itong Hindi ko. Ang ganda, grabe. Super duper.
Bubuka ang bulaklak, darating ang reyna, at siya'y sasayaw ng bumtiyaya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumyeye. Ang sabi ng reyna. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumyeye.